<laughs> Tuwan-tuwaan si Nia. Anak, wala pang kaming ano.
Sila pababa dito.
Oh, sige.
Oh, yan oh. Curious po yung dalawa.
Pababa daw kayo dito ang dalawa. Hintayin niyo ako ah.
Ayan ah.
Baba daw.
Ayan.
Pababa kayo dito.
Curious sila. Oh, ayan na. Oh.
Smile ah, ngiti kayo.
Ano daw?
Smile daw, smile.
Pababa na. Pababa kayo, baba.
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 Ayan, happy na. Happy na po yung Tres Marias. Ayan na, baba ng hagdan.
Ito pala yung binili natin.
Yung mga bell.
Yung binili natin doon sa ano,
Alin?
Yung mga bells.
SQ.
Ito. Binili niyo? Tapos nagtaka ba kayo bakit hindi doon nilagay sa bahay niyo?
<laughs> Nagtataka sila. Yung mga binili.
Hindi alam ko saan dadalhin ha.
Ayan.
Okay na, relax na si Nanay Nita. No, relax na kayo ngayon dito. Ano, Mike?
Oh, ano pakiramdam na nandito na kayo, Ninita?
Masaya po.
Wow. Gusto nyo ba dito?
Apo.
Uuwi na ulit tayo eh.
Tara, uwi na tayo.
<laughs>
Okay na. Sige, siguro. Tama.
Ayan. <laughs>
May ikinakap pa naman niya kuya, no?
Oo, kinakat-kat pa yun.
Kinakap. Oo, kasi
<laughs> Oh, ayan, si Tito
Aga na
nagsalita na siya nakatira.
Unyo.
Hi, ma'am.
<laughs> Oh, ayan. Oh, hello. Si Sinea, oh, tuwan-tuwa.
Ay,
Ano pa nakikita? Tuwan-tuwa si Sinea. <laughs> Di ba? Oh, ayan na.
ano yan?
Ano yun?
Oh, may TV na din dyan.
Ito? Ref.
Rep yan.
May ref.
Ref.
<laughs> Malaking ref yan, oh.
Ay!
<laughs> Ano daw? Oh, mag-tour kayo sa bahay. <laughs> Ito po yung ay bagong bisita.
Kasi
Oh. Ano? Okay ba dito, Net?
bigyan ko saging.
Ah, okay. Alika dito, Unyo. Dito. <laughs> Ayan.
Banana Q.
Ayan yung kapatid ko. <laughs>
Anong feeling mo ngayon, Sinea, na may bago na kayong bahay?
Oh.
Masaya.
Masaya?
Masaya. Upo na mais, eh.
Di ba, di ba ano, matagal mo ng pangarap yun? Ano yung pangarap mo dati? Yung hagdan?
Hagdan.
Oh, ayan na, may hagdan.
<laughs> Kasi nung bata pa lang siya eh, gusto niya talaga yung bahay na may hagdanan eh. Ano feeling mo ngayon na may hagdanan na kayo?
Masaya.
Masaya. Oh, Mylene, anong na-feel mo noon nung sinabi sa inyo na lilipat na kayo ng sponsor ng bahay?
Malungkot.
Bakit?
Hindi na namin nakasama si Nia.
Talagang na-attach na sila kay ano eh. Kay Sinea. Sweet naman. Ikaw, Nitz, anong na-feel mo noon nung sinabi sa'yo na lilipat ka na ng malungkot din?
Malungkot.
Eh ano yung kanina pagpasok ninyo?
Ano yung naiisip niyo pagpasok niyo dito sa bahay? Nung hindi niyo pa alam na prank lang pala lahat.
Marami po.
Ano katulad ng kinakabahan?
Kinakabahan.
Bakit?
Sasakyan pa lang kami, kinakabahan na.
Nasa ka ba lang? Ba't ka naman kinakabahan?
Kasi may upaw.
Yung saging.
Hindi na yan saging.
Yeah!
Hindi na yan saging.
Bakit ka kinakabahan noon?
Hindi ko alam, matulungan ko.
Tapos ano na-feel niyo noon na nung nakita niyo ako na ako yung ano? Natawa sila.
Natawa.
Natawa sila kasi kilala.
Gusto ko yun.
Bakit kilala namin
Nagulat sila.
Tapos kilala din po namin si ano ni Ate Marnie.
yun nandito?
Ah, si Kuya Bon. Di ba, nagtaka kayo kung bakit siya yung sumalubong sa inyo?
Apo.
May paser-sermon pa, no?
Pero wala kayong idea. Wala pa kayong idea.
Wala.
<laughs>
Good evening lang.
Pakisara, pakisara po.
Good evening lang. Nag-good evening ka lang.
Kumita.
Na good evening.
Ay, ano yung ano nyo ngayon? Ano yung nafe-feel mo ngayon na iya? Na dito ka nalilipat. Dito na kayo magpapasko.
Mm.
Saya.
Masaya. Matagal mo ng pangarap to eh na. Galing ano.
Bata pa siya. Pag na ano tayo sa may hagdan, di ba sa Mindoro?
Tuwang-tuwa siya.
Tuntuwa siya, balik-balik siya sa bahay namin doon sa Mindoro. Gusto daw niya may hagdan.
Mahilig siya umakyat sa hagdan.
<laughs>
Baka hindi makatulog si Sinea. <laughs> Baka managinip lang gumaganyan-ganyan na yan.
Na-surprise!
Baka mag-akit-akit baba yan.
Umaakyat ng hagdan.
<laughs> Excited sila, oh, di ba?
<laughs> Sabi niya, kaya pala nawawala to sa may TV natin eh.
<laughs> Kaya daw nawawala.
Nagtaka ka ba? Bakit nawawala ka ng gamit araw-araw?
Pati daw yung lamesa pagdating, sabi niya.
<laughs> Alin?
Ito, dadaan ako.
Nawala.
Dadaan ako.
Sabi niya, doon sa lamesa namin, "Nanay, nawala yung lamesa dito. Tinan mo, tinan mo, pati yung ano doon, mga upuan, wala."
Ha? Alin?
Sabi ko, "Eh, ba't nawawala?" Eh, baka ako pinapa-spray na yung tatay.
Hindi, alam nila. Nag-ano na dati kay Lordy yan.
Nawawala.
No, wala daw yung lamesa namin.
Yung wifi?
Ganda
Oh, ayan.
Wala.
Nakita niyo ba yan si Kuya Bon?
Refresh mo lang.
<laughs> Nagulat daw sila.
Wala.
Si Kuya Bon eh. Sabi nila, kilala namin yung malaking mataba na yun, sabi nila.
Ayan o.
Nagutom tuloy si Ninita.
Nagutom? Nagutom ka na yan?
Nagutom sa prank.
Nagutom sa prank.
Ayan na. Oh, di ba?
Bigay ko yung tubig din eh.
Ano yung tatay? Tingin.
Sugar mill.
Ref yan, ref.
Akala ko si ano, Manny Pacquiao.
<laughs>
Bakit si Manny Pacquiao?
Pacquiao pala, kilala mo?
<laughs>
Hindi ka labas naman mukha ni Manny Pacquiao eh.
Ay, nako.
Nagutom sila. Ayan, oh, start na. Ate, yung mga ano, ayusin pa natin.
Wow.
<laughs> Mga gamit nila.
Uwi pa kayo, tita?
Wow, si Ninita.
Uwi pa kayo?
Ano, kamusta Ninita?
Oo. <laughs> Kamusta daw, Net? Ano na, feeling, Net? Nagulat si Ninita, ah.
Kala ko di kayo kasama eh.
Net, dito ka na?
Ha? Apa?
Aba, ay, dito na pala
Ayaw?
Dito ka natutulog?
matutulog. Dito ka natutulog?
Dito na sila tutulog.
Dito kami natutulog na eh.
Dito ka natutulog, Net? Ha?
Wala pa kayong ref. Anong makakape bukas, kuya?
Wala pa tayong ref, oh.
Ha?
Blanco pa, wala pang ref.
O may dadalhin.
Ayan, malapit na tayo.
O yan, pakinggan niyo po yung Tres Marias haba po kaming palapit na doon sa bahay na lilipatan nila, ay nagawa pa rin nilang ayan, natuwa sila sa daan, nakapagtawanan pa sila.
Bakit pagkaka-Uncle Chance, may Uncle Chance naman din doon?
Tapos parang, ayan, suspense, no?
Behind the scene naman ito.
Ayan, hindi sila kung ano-ano, nagbubulungan po sila dyan sa likod.
Saan na tayo? Kanina pa tayo dito ah.
Ayan, no? <laughs> Panoorin niyo po kung ano ang mga
Gutom na daw si Ninita.
Gutom na si
Grabe ka naman, Ninita.
reaction nila sa kanilang mga dinadaanan.
Ninita.
Ano
<laughs>
Ayan na.
naman, ere, iba naman to eh.
Walang alam eh.
Nagbubulungan <laughs> po yung tatlo. Kaya hatid na nga sila. May bangko daw. Tandaan niyo yung daan niyo, baka kayo maligaw. Kasi tuwing umaga dito ako dadaan para sunduin kayo. Ayan, naliligaw daw kami. Sabi ng mga...
Ayan na, sa may Christmas light.
Ayan na, nakita niyo yung Christmas light na yan? O, magtatao po kayo dyan.
Hindi. Wala ilaw dito.
Ayan, oh, wala daw ilaw.
Walang ilaw, kaya hindi dyan, di maniniwala si Ninita
Hindi.
Anong hindi, hindi.
dyan.
Ayan na. Dito ba lilipat?
Ala, di.
Dito?
Ayan na.
Yan ba yung lilipatan yung bahay?
Ayan na!
Ayan na nga. Ay, lumagpas.
Hindi ah.
Ay, hindi, hindi. Kala ko si Aguila. Ay, yung ano isa.
Agila.
Kulirod kasi.
Malayo.
Si Aguila. Paano magpupunta dito si Aguila? Ah.
Akala ko ayun na.
Kasi,
Saan? Hindi, may tao, may aso pa eh.
Ayan, oh.
O iyan, nakakatawa po yung mga reaction nila habang kami
akala ko may aso tayo.
Ayan na.
papalapit na sa bahay. At
Ayun, ginagawa.
Ba't ako kinakabahan?
talagang
Kukuha na yung bahay.
Ba't malayo?
nagulat po <laughs> sila.
Ligaw na ako.
Ba't kinakabahan ako, bakit?
Ayan, maraming maraming salamat pong muli sa inyong suporta.
Kinakabahan kayo? Bakit?
At lahat po ay yung comment nyo po ulit, natuwa na naman po ako <laughs> doon sa comment ninyo sa upload po ni Tito
Yan atang bahay ko, sira-sira.
Oh, ayan na, ihatid na si Ninita sa isang susunod.
Ernst. Merry Christmas po sa lahat. Maraming maraming salamat po at God bless po.
Oh, ayan. Ito doon sa bakanting lote sila titira.
<laughs>